Recycle. Magtapon tayo ng plastic. Recycle doon sa labas. Ayan, hala. Ang dami na namang ano dito. Ito, mga kuan. <clears throat> Mga recycle man yun. Di ko alam yung doon. Dito ang alam ko sa baba. <laughs> Ayan. Dito ako nagtatapon ng mga pang-recycle. Diyan. Meron siyang sa glass, bottle, mga bote, yan. Ito naman sa plastic. Lagay lang natin kasama yung plastic. Ito naman, metal. Mga bakal, ayan. Diyan ako nagtatapon. Dito na tayo. Yun guys, doon yung tapunan ng aming recycle na mga ano, kukunin lang din yun doon. And bye-bye.